Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, may maganda akong balita kasi ngayon dito sa may Hyacinth, meron na naman pong narelocate ng mga pamilya. So, sana happy po sila. <laughs> Halika, pasyalan natin, ikutan natin. So, in between, parang boundary ng Naic View. So, Naic View na kasi ito eh. Tapos, ayun doon yung Hyacinth sa kabila. So, ito yung tulay na to. Yung parang pinaka, tawag doon? Pinakapagitan, pinaka-boundary. So, pagbaba mo dito sa tulay na to, pasok ka na ng Hyacinth, ng Naic View. Pagkagaling ka Naic View, pagbaba mo sa tulay na to, pasok ka na ng Hyacinth. So, maluwag yan. Parang tagal natin hindi na nakapag, ano dito sa Hyacinth kasi parang halos ng mga bahay doon, may mga nakatira na. Pero ngayon, nakakatuwa kasi parang may nakita tayong mga bagong na-relocate, pasyalan natin, ikutan natin. Okay? Lipat natin yung camera natin. So, ito. Galing na tayo sa kabila. Ayan yung tulay, oh. Ito yung tulay. <laughs> Papunta doon, ang daming ilog dito sa Naic. Ang tataas ng mga ilog. Ayan, oh. Itong mga bahay na to ay mga bakante ito nung mga nakaraang buwan. Pero ngayon, may mga residente na. May mga nakatira na. Tulad to, Block 116. So, may kuryente na rin, although temporary, pero may kuryente na sila, mabuti naman. Ayun, oh, halos lahat meron ng mga, may mga pamilya nang nakatira. Dito sa kabila, halos ganun na rin siguro. Ayan, oh, puno na itong highway na to, halos wala pang mga bahay. Pero ngayon, ang bahay, <laughs> wala pang mga tao. Pero ngayon may mga nakatira na. Gandang hapon po. <laughs> Kasama ko kayo, Nay, sa video ko, Nay, ha? Saan po kayo galing, Nay?
Galing kami ng sa 43.
Sa 43, ah.
Thailand, sa Lungos.
Sa Lungos, ah. Bacoor, oho. <laughs> Kailan po kayo na-relocate, Nay? 24. Kumusta naman po kayo dito?
May trabaho, pinagawa trabaho, tambay.
Ayun lang.
<laughs> Hirap.
<laughs> Oo, mukhang parang ganun po talaga. Pagka walang trabaho, mahirap po talaga. <laughs> Kailangan talaga. Ayun lang. Ayun po ang isang problem talaga, no?
Wala pa kaming kuryente.
Nakikiano kayo. Pero tingin ko after 1 month yan, baka, oo. Nakapag-apply naman na ata kayo eh, no? Sa Meralco.
Bago kami nag, ano, pumirma na kami doon pa lang sa ano eh.
Ng sa Meralco. So baka dating
Hindi naman sa Meralco ang problema eh, sa ano, sa may, ang tawag dito, kung sinong gumawa ng ano ito, contractor.
Ah, yung developer?
Developer.
Ah, bakit po?
Kasi walang installation yung bahay.
Ah.
Pero pumunta na kami sa opisina ng Meralco.
Oo.
Sabi, nasa amin, kahit anong oras pwede sa amin.
Oo.
Ang mahirap, yung developer, hindi naglagay ng installation.
Sa loob ng bahay?
Oo, wala.
Ah, ganun?
Yes.
Diyos me, paano nga?
Paano kaya nga, hindi problema sa Meralco daw.
Oo.
Anytime. Problema ang developer.
So, bali talagang, Oo. Kasi usually sa mga taas ng bahay, eh, may ganyan sa gilid.
Hindi ka pwedeng maglagay ng kisame kasi lalagyan pa ng installation.
Oo. Oo nga, parang wala nang kuryente. Ayun yung ano na yan, oh.
Wala.
Walang nakalagay.
Dapat, so yan ang inaano namin sa
Pero naano nyo na, ma'am, sa mga sa NHA, sa developer, yung mga gumagawa, ano sabi ho nila?
paano, oo, sabi oo, ireklamo doon sa opisina, eh, nagre-reklamo naman. Pero wala naman.
Wala rin nung ano. Ayun ang mga nakakalungkong mga aksidente.
Pero yung mas maganda yung taga Quezon City, nilalipat dito eh.
Ah, taga Quezon City?
Oo, nang yung biktima sila ng NLEX.
Oo.
Di ba ang NLEX is, ano, na sister company ng Meralco? Pinangako sa kanila na ni, ano, ni NLEX, paanuhan sila ng kuryente. Pin-under sila sa Meralco, kumpanya ng Meralco ang NLEX.
Oho. Ayun,
Kasi di ba biktima sila na ano doon, yung ano ng NLEX, NLEX, oo.
Roadwide din ni, ah, yung Lex, oh. Oo.
Yan ang ano ng, nasa amin, meron na dyan.
Dito rin ho sila ililipat.
Kaya sir, dumating na.
Ah, dito sa ano? Ah, oo.
Ngayong may coming yata 180 families.
180?
O coming, pero mayroon na talaga nung nakaraang buwan, nung June.
Ah, may mga nakalipat na. Mhm. Ah, oho.
Kasunod lang sa amin, June 4. Sabi niya dumating dyan na ilang pa, 50 yata na families.
50 families. May kuryente na sila ngayon.
Magkiki submeter din.
Nasa admitted pa rin, gagawin pa din lang ho talaga.
Pero isa yun sa kontrata nila sa NLEX.
Mm. Sa NLEX.
Na kailangan provide sila ng kuryente.
Ay, ayun naman ho talaga. Lahat naman po na dapat i-provide talaga ng kuryente. Dapat meron talaga kayong installation na sa loob niyan eh.
Installation. Walang problema sa Meralco eh.
Oo, nakakapagtaka na.
Anytime sabi ng Meralco.
Oo nga. Kasi meron na kayong mga poste ng Meralco, ayun oh.
Yung mga poste, oh.
Doon sa kabila doon sa Naigbo, sa bandang dulo, ang problema doon, walang poste ng Meralco.
Oo, yun that solar yata mga gamit.
Kaya, ayun, mga solar pa yung mga gamit nila. Kasi walang poste ng Meralco na parang katulad nito.
Hindi ko pwedeng mag-ano dito ng mga appliances mo kasi mapamahal ka sa bahay sa kuryente.
Ayun lang talaga.
May 28 dito na kung ano.
Sa submeter.
Oo, 28 per kilowatt ha.
Per kilowatt.
May 25.
Negosyo na talaga yun.
Yun, sabi ko, baka inaabutan nila to ang ano, engineer ng ano eh, ng developer para hindi sila malagyan agad ng, hindi kami malagyan agad ng kuryente. Negosyo na.
Dapat follow up nilang, Nay, kasi dapat naman talaga pinoprovide naman nun nila yan.
May nakausap ako eh, yung developer ng, mga tauhan ng developer ng PRDC na doon.
Opo. Mhm.
Sabi niya, ti, magkakaroon ti, kasi sabay-sabay yan, bababa, bababa daw yung sabay-sabay pag-install.
Mm. Usually ganun, Nay, isang bulto, ang problem lang ninyo, wala kayong line sa loob.
Oo, yun nga sabi ng taga-developer, yung taga-trabaho niya sa labas.
<laughs> Oo.
Paano, gigagawan daw talaga ng developer yan, pero sabay-sabay.
Ah. Ah.
Kasi nga mga coming pa na ma-relocate.
Oo. Ang problem kailan ho kaya?
Yun ko lang. Tandaan abot ng December.
<laughs> Kaya, just mio, kaya,
Lahat ng mga kuryente, mga electric fan dito ng mga tao, yung ipit-ipit lang.
oo.
Kasi nagtitipid din siya.
Siyempre, ho, at saka mukhang mataas ho masyado yung ano eh, 28, 25, oo.
Five.
Kaya, oo. Tiyaga-tiyaga na lang talaga muna.
Saan kayo?
Delio TV na vlogger po kasi ako. Usually yung mga content ko, mga pabahay, mga housing. Kasi para magkaroon ng idea yung mga katulad natin na marerelocate, hindi natin alam yung lugar, makita nila.
Oo, dapat marinig ng developer na pabigyan na kami ng kuryente.
Oh, <laughs> ayun na nga po.
Kaya i-upload mo talaga yung sa Facebook.
In-upload ko sa YouTube na, YouTube po.
YouTube, oo.
Oho. Pero mas mainam nga po kayo, Nay, kasi kahit papano meron na kayong temporaring ilaw kumpara dun sa kabila.
Oo, sa meter. Meron, nanay. Wala, wala.
O talagang as in wala. Kung wala kang hindi naman makapag-electric pan yun.
Solar
<laughs> Sa gabi, siyempre mainit, oo.
Gabi, pay-pay-pay.
Kaya, yun pa, oo.
Taglamok.
Sige, Nay, salamat. Congrats po sa inyo. Nakabahay po kayo na. So, ayun sila nanay. May mga problems sila regarding. Oo nga po, dapat po talaga medyo gawin nila yan. Kasi isa sa mga basic needs ng mga tao eh. Kaya eh, ang hirap.
Wala pa kami tubig.
Wala pa rin ho kayong tubig.
Oo, wala pa kami.
Ayun din ho talaga. Mukhang ganun po talaga sa una. Mga ilang months, magkakaroon na rin ho yan. Sana may linya.
May linya na kami.
Ah, mabuti ho. Mas mabilis na lang ho yan. Yaano na lang ho nila yan. Baka may mga ginagawa pa sa ibang mga ano. Sige, Nay, salamat, salamat sa inyo pagpapaunlak sa kwentuhan. <laughs> Sige, ayun, mga taga Bacoor, yung mga nalipat, at meron na rin mga taga Quezon City na mga nalipat dito. So ito, halos puno na, oh. Itong dinadaanan natin lagi itong highway na to. Dati bakante ito. Pero ngayon, lahat may mga tao na, may mga pamilya na na nakatira. Ayan, oh. 'Di ba? Nagiging masaya na yung lugar kasi siyempre may tao na. <laughs> May tao na kaya nagiging parang live na live na yung buhay na yung pabahay, no, dito sa Naic View, especially dito sa may itong highway na to. So ito kasi yung pinapasukan papunta dun sa Naic View. Dati parang ayun, parang ghost town lang siya. Wala siyang mga nakatira. Ngayon, napakadami na. So halos lahat ng bahay eh, okupado na. Ay, hanggang doon tayo sa dulo, tuturo ko kayo. Dito, kung mga napanood nyo yung mga unang video natin, so ito dito talagang wala. Talagang parang malulungkot ka o nakakalungkot na dumaan dito. Ngayon, buhay na buhay na yung lugar dahil sa dami na ng mga pamilya ng mga nakatira rito. So ayan, no? Ayos na. Medyo talagang number one na problem ng mga residente. Nagiging problem nila pag na-relocate sila dito, yung una. So, ayun, dahil nga walang kuryente, ayun, may mga sinanay, parang may mga case pa na Walang line ng kuryente o ng wire sa loob na mismo ng bahay. So yun yung problema nila. Kaya ngayon wala silang kuryente, nagtsatsaga sa paggagawa ng mga extension sa loob ng bahay para magkaroon lang sila ng mga temporaring ilaw. At pinakamabigat pa doon, siyempre nagsasubmeter sila, eh, nacha-charge sila ng mas mataas compare doon sa charge o bill ng Meralco talaga. So, kumbaga kapit sa patalim, yung mga ginagawa ng mga pamilya na nanarelocate dito para lang magkaroon sila ng ilaw pansamantala. Although sabi nga wala naman daw problema sa Meralco. <laughs> Hello po. <laughs> Hello. <laughs> Ayan, shout out.
Pinapanood namin kayo eh.
Ah, ganun ba? Thank you, thank you. <laughs> At ayun yung isang parang comment nila, no? So sana maayos din daw kaagad yun para naman sa ganun. Eh, makatipid-tipid ho sila sa pang-araw-araw nilang pamumuhay dito. Yun yung problem din. So sana maayos din kaagad ng developer yung problema ng mga bagong na-relocate sa mga pabahay dito sa may Hyacinth, papasok papunta dun sa Naic View. Although may mga poste naman na sila. Kaso eh yung ibang bahay eh, walang linya ng mga wire ng kuryente sa loob. Kaya ang sabi ng Meralco, hindi sila makabit ang gawa ng walang linya. Ano ba yun? Excuse me, parang mga basic na pangangailangan eh, yung pa yung wala. Although, ayun din pala, no? Yung problem kasi minsan, meron na yan, ang problema, hinuhugot yun ng mga mababait. Kasi marami tayong nakikitang mga bahay at nakakausap din na meron ng kuryente, no? May line na yun sa loob. Ang problema, hinuhugot yung mga kuryente, yung mga line sa loob, eh, alam mo na, kinakahoy nila. Kaya yun nagiging problema. So ngayon, kawawa din developer kasi napapadoble gastos na sila ngayon. So, ang nagiging higit na apektado, yung mga bagong pamilya o residente na nare-relocate dito kasi hindi kaagad-agad din na lalagyan ng mga line, no, ng mga linya ng kuryente sa loob ng bahay. So yun isang conflict. So, ang nangyayari, yung mga beneficiary yung mas higit na naapektuhan dahil dun sa mga ganung sitwasyon o pangyayari. O nga naman, naalala ko, no, kasi yung iba, ang dami ko ng mga pabahay na pinasok. Kumpleto na sa loob, may line na ng kuryente, ng mga wire sa loob. Pagka binalikan natin, at meron din tayo nakakausap na hinuhugot nila, binabaklas. So yun nakakalungkot. Kaya ngayon, ang higit na apektado yung mga pamilyang na-relocate sa mga pabahay. Okay? So yun yung update natin dito sa nagulat ako kay Kuya.
Update natin dito sa may Hyacinth. So, doon sa kabila, eh, alam ko, halos puno na yun doon. Eh, bukas makalawa, talagang <laughs> parang piyesta na rito kasi ay lahat may mga residente na. So, ayun. Maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Di na tayo umikot dun sa kabila, no? Kasi yung sa may main end, ano na yun, yung papunta na ng main road eh. Kaya balik na tayo dun. Balik tayo dun sa ano natin, <laughs> sa ating kasama kasi baka sabi iniwan na natin siya. Okay, so yun. Ito yung update natin dito sa may Hyacinth. Marami nang na-relocate, may mga bagong na-relocate. Yun pa, naikwento rin ni Nanay. Pasyalan nga natin, baka sakali, no? Makakwentuhan natin yun. Ito na nga tayo daan. Yung mga taga Quezon City. So parang na-surprise ako doon kasi parang alam ko may mga iba naman yun kasi sa LGU yun, kasi kung naapektuhan ka ng national government, so depende kung saan talaga kayo malilipat. Maaaring sa Baras Rizal. So maaaring kung saan. Pero sa kabutihang palad, dito sila napunta sa Naic Cavite, napakalayo sa Quezon City, di ba? Kung nandoon yung trabaho nila, so yun, tiyaga-tiyaga na lang talaga. At least, para sa akin, meron na kayong maayos na bahay. Ang problema na lang yung trabaho na kailangan nating tiyagain o kailangan po ninyong tiyagain, no? Na pumunta pa ng Quezon City kasi 100%, no? Nandoon po yung mga trabaho ko ninyo. So, ang isa lang na parang pinaka-advantage, may bahay na po kayo na maayos, na hindi na kayo mangangamba na pagdating ng araw, i-relocate o sisirain yung bahay niyo kasi maapektuhan sa mga proyekto ng gobyerno. Ngayon ay hindi na ho. Yun lang yung isa sa parang mainam. Gandang araw po. <laughs> At ayun, puno na nga rin dito. Yun sa kabila, oh. Halos may mga tao na, may mga residente na. So, siyempre, ang una talaga eh <laughs> tindahan. Oh, ayan, oh. Ah, ito, puno na rin, oh. May mga tao na rin, oh. Ay, may music. Ayan, oh. Oh, nakaayos na nga dito, oh. So, ayun, oh. Ayos na. May mga nalipat na rin. So, ito, dati bakante pa to. Ngayon, meron na mga tao. Ayun. Ayos na, oh. Bakante na. Ito, bakante pa tong kabilang to. Ito, dito yung mga taga, parang Thailand ngayon. Ito, Block 106, halos puno na. May mga tao na. <laughs>